Ang dapat na maging ugali ng mga Cristiano. Tito chapter three verse one to verse fifteen. Paalalahanan mo silang pasakop sa mga pinuno at mga may kapangyarihan. Sundin ang mga ito at maging handa sa paggawa ng mabuti. Pagbawalan mo silang magsalita ng masama kanino man. Kailangan maging maunawain sila, mahinahon at maibigin sa kapayapaan. Noong una, tayo'y nalihis ng landas dahil sa ating kamangmangan at katigasan ng ulo. Naging alipin tayo ng sariling damdamin at lahat ng uri ng kalayawan. Naghari sa atin ang masamang isipan at pagkainggit. Tayo'y kinapuotan ng iba at sila'y kinapuotan din natin. Ngunit nang mahayag ang kagandahang loob at pag-ibig ng Diyos na ating tagapagligtas, tayo'y iniligtas niya. Natamo natin ito dahil sa ating mabubuting gawa, kundi sa kanyang habag sa atin. Naligtas tayo at ipinanganak na muli sa Espiritu Santo na siyang luminis at nagbigay ng bagong buhay sa atin sa pamamagitan ng ating tagapagligtas na si Hesukristo. Ibinuhos sa atin ng Diyos ang Espiritu Santo upang tayo'y pabanalin ng kanyang pag-ibig at kamtan natin ang buhay na ating inaasahan. Mapananaligan ang mga aral na ito, kaya't ibig ko'y buong tiyaga mong ituro ito sa mga nananalig sa Diyos upang ilaan nila ang kanilang sarili sa paggawa ng mabuti. Ang mga ito ay napakabuti at mapapakinabangan ng mga tao. Iwasan mo ang walang kabuluhang pagsasalungatan, ang pagsasalaysay ng mahabang talaan ng mga ninuno, ang pagtatalo at ang pag-aaway tungkol sa kautusan. Ang mga ito ay walang mabuting ibubunga. Itakwil mo ang sinumang lumilikha ng pagkakampi-kampi matapos pagsabihang minsan o makalawa. Yamang alam mo nang siya'y masama at ang kanyang mga kasalanan ang nagpapakilalang siya'y mali. Pangwakas na tagubilin, Tito chapter three verse twelve to verse fifteen.
Papupuntahin ko riyan si Artemas o si Tikiko. Pagdating diyan, pilitin mo makapunta agad dini sa Nicopolis. Dini na ako magpapalipas ng taglamig. Sikapin mong matulungan si Apolos at ang manananggol na si Zenas upang mapadali ang kanilang paglakad. Tiyakin mong husto sila sa lahat ng kanilang kailangan. Turuan mo ang ating mga kasamahan na gamitin ang kanilang panahon sa paggawa para sa kanilang ikabubuhay at nang makatulong sila sa mga nangangailangan. Kinukumusta ka ng mga kasama ko rin. Ikumusta mo ako sa lahat ng kapatid sa pananampalataya. Naway sumainyo lahat ang pagpapala ng Diyos.